Ayan po, ah, napakalakas po ng agos pa rin po. Lalo pong lumakas ang agos sa ilog. Ayan po.
Sana nga ni Makmak, kaya mata.
Ayan po mga kababayan po natin.
Ay, vlogger.
Yan po yung, yan po yung mga nakatira sa tabi ng ilog po.
Hello,
Labas ka muna
Ayan.
vlog.
dito.
Hello, vlog.
<laughs>
Konting, konting barya lang po.
Bye lang.
Charot.
Kunting barya.
Sayang. Oo, ang barya lang.
Wa,
Nasalanta kami ng bagyo eh.
Pwede na yun naman pong buo.
wa, wa, wala akong dalang pera eh, sa bahay eh.
<laughs>
Ba- balik ka na lang, pwede naman.
Pagka ano, pagka dala ko rito.
Ha? Balik ka dito?
Ano dala ko rito?
Yeah, nice one.
Mm.
Thank you.
Thank you.
<laughs>
Wala na.
Yan po, mga tao. Yan po mga tao dyan. Yan po, yan, yan, yan. <laughs> Yan po ang ilog po. Napaka, lumakas po lalo po. Lumakas. Yan. Lalo pong lumakas. Dahil po ang ulan po ay dire-diretso po ang ulan. Yan po. Napakalakas po. Yan. Napakalakas ng ilog. Yan. Lalo po siyang lumakas. Kasi po, napakalakas. Dahil yung ulan po ay walang tigil. Kaya po yan, malakas po yung ilog. Yan. Yan po. Yan. Lakas po. Grabe. Hmm. Ito, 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 ito. Ito, ito, ito na siya. Ito, ito. Ito po. Ito po. Napakalakas ng ilog. Hmm. Ano po, yung, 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 yung ilog po ay lalo pong lumakas. Kanina po, hindi po yan ganyan kanina. Ngayon po, ah, uh, lalo po siyang lumakas dahil po sa ulan ay dire-diretso po yung ulan. Ayan po yung ilog. Ayan. Hmm, malakas po. Ganun po. Ganun po kalakas yung ilog, katindi.
Yan po yan, may, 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 may po tayong kababayan na po sa kabila pong ah, uh, sa kabila. Kaya po yung mga kababayan po natin dyan, hindi, hindi po sila makatawid. Dahil po sa lakas ng ilog po. Yan, yan po yung daanan po na yan. Yan. Papunta po rito yan. Yan. Daanan po yan. Papunta po, papunta po rito sa kabila at papunta, at papunta rito doon sa kabila naman. Yan po. Ganun kalakas ang ilog. Ganun katindi ang lakas. Yan po. Yan po ang ilog natin, lakas. Grabe. Dito po yan sa Bagong Silang po. Dito po sa Bagong Silang, sa may Maharlika. Ayan. Napakalakas po ng ilog talaga, grabe. Yan po ay kalsada po ito. Yan po. Daanan po yan, kalsada. Papunta po dito sa taas po. Yan, punta po dito sa taas. Yan. Um, dito po dumadaan yung mga tao papunta doon sa kabilang uh, pamilya. Kasi may, may mga bahay po doon na mga nakatira po mga tao, may, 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 may bahay po doon. Ito, ito yung daanan nila uh, palabas o papasok. Kaya yung mga tao ngayon ay hindi po sila makadaan. Uh, kung, kung mamamalengke po sila, hindi sila makadaan. Kaya ang, ang mangyayari po niyan, uh, uh, iikot po sila sa malayo. Um, para mapunta sila sa palengke. Malayo po ito na ikutin, lalakarin po nila yun. Yan po. Yun. Ah, uh, sisilipin na naman po natin ang uh, kabilang lugar para makita natin ang kalagayan ng ating mga kababayan. Kung sila po ba ay maayos po ang kanilang mga uh, kalagayan.
Uh, yan po ang ating mga uh, kapulisan. Yan po. Nagmumonitor po sila. Hmm. Umalis po sila. Saglit lang. Hmm. Yan sila. Saglit na sila. Ano po. Pasensya na po, mga kababayan. Uh, ma malaki po ang kamera dahil napakalakas po ng ulan, kaya yung kamera hindi po nahawakan na maayos. Kaya pagpasensya na po. Ayun. Yan po mga kababayan natin na kahit malakas ang ulan eh, eh,
Shoutout naman!
nama, namamasyal sila, tinitingnan yung, yung ilog. Ayun. Dapat, dapat po, nasa loob po sila ng bahay kasi eh, mahirap pagkasakit. Oo, eh, wala tayong magagawa. Pag pinagsabihan mo, eh, eh, magagalit sa oo. Uh, dapat lang, ang, ang magpasaway dyan ay ang kanilang magulang. Hello po, ah, uh, sisilipin, sisilipin ko lang po yung kabila po. Standby po, standby. Uh, yun po mga kababayan. Uh, andito po ako sa kabilang side. Ayan po. Ito yung ilog. Ito po sa kabilang side po. Ang lakas po. Ayan po. Grabe. Ayan. Ayan. Ito yung karugtong kanina ng ilog po. Ito po yung karugtong po kanina ng ilog. Ito po, ito, ito po yung uh, kabilang side na, ano, na, eh, ito yung dulo, yung, yung kanto niya, yung, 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 yung kanto niya, yung dulo, ito po yun. Karugtong ng ilog po kanina ng aking kinuhanan po. Yan po. Yan. Kasi yan po yung ginawang uh, pader ng uh, mga nakaraan. Uh, yan po yung ginawang pader. Kasi po, kung, kung wala po yung pader na yan, ay uh, tubig ng ilog ay dito, dito po yung diretso po. Yan, dyan po. Yung, yung nagkaroon siya ng pader, yan po. Yung ilog, Uh, yung tubig ng ilog ay hindi na po siya lumalagpas. Pero po, ang taas ng tubig po, napakataas ng tubig, ang lakas. Yan po. Um, sana po, eh, mag-iingat po kayo mga kababayan, mga kababayan natin uh, sa tabi ng ilog o malapit sa ilog, sana ay mag-ingat po kayo. Uh, sana ay lumikas na po, sana po ay lumikas na po kayo upang hindi po kayo mabahain. Kasi po, uh, ang ating ulan ay dire-diretso po. May, may, may mga bagyo po ngayong araw po na ito, dire-diretso po ating ulan.
Ayun, malapit malalim lang.
Kaya tataas po, tataas po, tataas ang tubig. Yan po.
Ano, dito na sa taas.
Yan po. Yan po. Maraming maraming salamat po. At sisilipin na po natin ang kabilang side naman po.